Ano bang day na today? Magandang hapon. Day number 14. Ito, palitada na sila. Ang technique niya, dahil itong katabi namin ay kumain ng ilang inches dito sa boundary, nagpalitada na lang kami ng wall. Nagpaalam muna kami doon sa engineer para walang away. So, hindi na ako nag-hollow blocks. Okay. Lalagyan na lang ng elastosil ni Kuya Ray yung bubong pagtapos na, bago matapos pala. Para walang tulo. Tsaka yung kapiranggot doon, lalagyan ng konting bubong pa doon. Doon naman ay ginawang sampayan sa taas, medyo taas. Ayan. So ito elevated yung ginawa namin dito. May tubo sa gilid para yung tubig na aagos sa mga gilid ng mga pader ng mga katabi ko. Meron na kaming tubo na papunta dun sa kanal. Bong, bale, anong ginagawa mo today? Nag-aano ka lang?
Bibistay Opo.
Bibistay lang. Ay, asan na yung mga graba natin na nasa labas? Yan na yun. Kunti na. Yan na lang.
Marami yan.
Ah.
Linis ko pati sa kanal. Kanina. Papunta iba ko.
So, facing west tayo. Kaya nandito ang init pag gantong oras. Between 1 and 4 p.m. Eh, ito ang malaking issue dito. Pangalawang hukay ito. Napakaraming lupa. Isang part pa lang ho ito dito sa medyo bungad. At saka doon sa bandang gitna. Eh, hindi pa namin nagagalaw yung dalawang harap dito. So, ganito karaming lupa ang nahukay nila kaya umabot ng matagal. Ito ang pinakamatagal na gawin ng paghuhukay. So, pag uphill ang inyong property, advisable talaga na kung may plano kayo ng i-level sa ano, sakali yung garahe.
At yung front ng bahay, eh, kumuha muna kayo ng murang labor na mga bata pa <laughs> maghuhukay kasi medyo mahal. Kasi matagal ang paghuhukay ng lupa. Lalo na yung ganito, very moist yung kanyang lupa. Hindi kasi ito mabato eh. Kaya mataba ang lupa dito, kaya ang tataas ang puno namin. Kasi nasa bundok kami eh. Yan, kung titignan nyo. Ano siya, no? Very moist. Ano? Ang gandang lupa. Usually, pinopost ko po yan sa Facebook kung sino yung mga kapitbahay na gustong humingi ng panambak or yung garden soil. Pinapapick up ko na lang ng libre. Kung may sako silang kapalit, mas maganda. So, sa simpleng garahe po, ang gastos ko na rito, hindi pa kasama ang ano, itong week na to. Labor and materials, nagsa 70,000 plus na ang aking ano, standing dito. So, wala pa yung ating pag-wiring sa kuryente. At saka kung ano mga fixtures. Kanina pa po walang, ano, kaninang umaga pa wala. Doon sa kabila, sa Jasmine, yung bahay ko sa kabila. Kanina pang 8 o'clock in the morning. Hanggang ngayon. Okay, so simpleng garahe, hindi basta-basta magpagawa ngayong panahon na to. Pero kung magko-concrete pavers kayo, ang bigay po ngayon, doon sa maliliit na kulay red ay 17 pesos per piece. Hindi pa kasama doon yung trucking niya. So, sa 36 square meter, kailangan ng 1,250 pieces at least. So, nag-decide na lang ako na yung kalahating part nito ay maging konkreto kasi para kung mag-parking, ano siya talaga, secure yung sasakyan. Yung sa medyo looban na lang ang lalagyan ng paver, saka dito sa front ng ano, ng bahay. Yan, ito muna ho ang ating update dito sa ating munting garahe.